Good morning sa inyo mga kapatay gutom. So nagluluto tayo ng itlog guys. So ating corned beef. Corned beef na naman yung uulamin natin ngayon guys. Kasi nga wala tayong time pa para magluto ng ibang pagkain. Dahil aalis tayo mamaya guys. Sarap. Itlog. So yan na nga guys, no? Init na ng apoy natin. So pinatay ko na muna guys dahil kasi ang lakas na ng apoy. Ayan, binuksan natin ulit. So yan, ang egg. Top. So ang sarap ng itlog guys. Tapos mamaya gigisa na natin yung corned beef guys. Gisa natin yung corned beef. Madali ng luto lang almusal ko guys. Dahil aalis tayo ng nine thirty kasi guys. Ng morning. Ay, ay. So, ano na yung camera natin. Ayan. So, okay na itong itlog natin. Okay na yan. So, nilagay natin dito sa ating plate yung egg. Tapos, kunin na natin yung ating gigisang sibuyas at mga bawang.
Ay, wala pala tayong sibuyas, guys. Hindi tayo maglalagay ng sibuyas ngayon. So, ito lang yung patatas na unahin natin iluto. Ayan. So, ito yung pa rin ang gamit natin corned beef, guys. Yung corned beef na ano. Purefoods na napaka-paborito natin corned beef sa lahat. So, nagtaas ang presyo ng ano, guys, no? Yung presyo ng ano nagtaas, kaya hindi tayo gagamit nun. Ayan. So, kailangan kumain tayo, guys. So, hindi tayo na naman nakapag-lemon, guys. Nahilo na naman tayo, guys. Pagkagising natin, lasing gutom na gutom na naman tayo. Ewan ko ba. Grabe, guys, eh. Hindi na naman ako, ilang araw na ako hindi nakapag-lemon tsaka ginger. So, yan. Lagay na natin ang patatas. Hayaan muna natin maluto na maayos yung ating patatas. So, buti na lang may stock tayo ng corned beef. Nakabili tayo sa grocery sa S M. Ay, hindi pala. Sa Puregold natin binili ito. Napaka, ay, yung S M, ang mahal. Ay, sa Puregold. Ang mahal yung sa Puregold. Grabe, guys. Eh. Grabe yung singil sa akin nung nakaraan. Nananaga yung mga ano, tricycle dito. Hindi naman pala ganun kalayuan yung Puregold, guys. Grabe. Dinaan sa malayo para magmukhang malayo yung lugar, guys. Kaya yun. Sayang yung live natin kagabi, guys. Napakaganda ng live natin. No? Yung live natin kagabi, sayang. Biglang naputol yung internet, guys. Pero may natira pa tayong adobo kagabi. Kaya yun, kainin din natin ngayon yun.
So, yung mga kawali natin, guys, nagkasunog-sunog yung kawali natin, guys. Pinagluto pa ako ng adobo kahapon. Grabe, guys. Sayang nga eh. So, hayaan natin maluto ng ganyan. Sayang yung kawali. So, yung kawali, bibili tayo ng panlinis, guys, ng kawali. Yung pang-kiskis. Para malinis natin. Ang hirap alisin yung pagkaitim. Sobrang hirap, guys. So, lalagay ko na yung bawang, guys. Lagay na natin yung bawang. So, yan ang ulam natin. Isang corned beef lang to, guys, niluto ko para sakto lang. Hindi naman tayo masyadong kakain ngayon dahil kasi nga magpapamassage tayo, guys. Pupunta tayo ng S M mamaya. Hinaan lang natin ng konti yung ating apoy. So, ayan, may luto na, guys. So, luto na itlog. Yung corned beef yan, luto na. So, kape na lang ang kulang. Ayan, sarap. So, okay na. Luto na. Sasali na natin, guys. Go. So, ayan na nga. Ito yung ating salinan. Ako, tingnan nyo, guys, oh. Nagkaano-ano yung cellphone ko. Ano ba yung nangyari? Ayan. So, doon na nga tayo sa kitchen. So, ito na yung ating corned beef, guys. Sasali na natin sa ating plate. Kakain na tayo, guys. Ang sarap, di ba? Parang ni Norte.
Corned beef ng Pure Foods na napakasarap. So, nakikita nyo yung mga bawang dyan, guys. Ang dami ako nilagay na bawang kasi napakasarap ng corned beef na merong bawang. Sobrang sarap talaga. So, hindi tayo nakapag-live ngayon, guys, kasi nga napuputol ang connection natin. So, try natin mamayang gabi or bukas ng umaga. Kailangan natin maagang gumising para makapag-live tayo. So, nag-ready na tayo ng ating plato. Yan, sasali na natin ang ating kanin. Sasali na tayo ng kanin, guys. So, ayan, ready to fight na tayo, guys. Tanggalin lang natin yung mga dumi-dumi dito sa table. Ready to fight. So, usog natin ng konti, guys. Yan, para kasya. Kita yung ating titimplahin na. Titimpla tayo ng ating kape. So, ayun na, titimpla na tayo ng kape. Ito na yung ating baso. So, bagong hugas eh. Yung ating baso, lagyan na natin ng tubig na mainit. At magtitimpla na tayo. Siyempre ng ating coffee. Oh, yan, di ba? So, ayan, napakasimple lang guys ng ating almusal. Kita nyo, simpleng-simple yung ating almusal. Na merong corned beef, merong itlog, right? So, ayan. So, ayan, nagtitimpla tayo ng ating, ang baba ng ano ko. Dali lang, ayusin ko lang guys. So, ayan na nga. So, tinaas natin ang ating tripod. So, ayan ang ating foods for today. It's simple corned beef, guys. This is the simple corned beef, the rice, white rice, and the egg. Guys, so simple pero napakasarap niyan. May halong pagmamahal. Siyempre, ang pagluluto nitong mga to, guys. So, yan. Tingnan niyo yung corned beef ko, guys, no? Oh, yung corned beef ko, tingnan niyo yung itsura.
Napakasarap ng corned beef natin. Di ba? So, yan, may mga ano yan, no? May bawang, guys. Maraming bawang, tas yung patatas. So, wala lang akong sibuyas na nilagay, guys. No, kasi nga, limited na lang yung sibuyas ko, guys. Huwag na tayo magsibuyas. Kasi yung sibuyas ko, gagamitin ko sa, ano guys, pag nagluto ako ng spaghetti sa Pasko. So, wag muna. So, iniisip ko kung ano yung iluluto, ay, iinumin ko. Wala na pala tayong Milo. So, try na lang natin tong Dali na kape. So, ito na lang muna inumin natin yung Dali na kape, guys. Dali Coffee. Coffee ni Juan. Yan, coffee ni Juan. O, diba? Coffee ni Juan. So, ayan na, timpla na tayo. Ang sarap ng simpleng almusal, no? Simpleng almusal. Simpleng almusal na palaban. Grabe. So, ayun na nga, timplahin na natin yung ating kape. Ito na tayong kape. Hindi ako masyado matapang magkape nito kasi hindi ko gusto yung lasa eh. Tsaka hindi naman talaga ako as in talagang matapang magkape. Slight lang talaga ako mag-coffee. As in parang, alam mo yung makulayan lang, di ba, ganun. Very light lang. Very light and light. Light na light lang talaga tayo mag-coffee. Yan, ganyan lang. Ganyan lang ako magkape. Tapos konting sugar. Yan, kain na tayo guys. Hmm. Oh, sakto na yung lasa niya. Sobrang sakto niya na. Swak na swak na siya guys. So, ayan. Lapit natin ang ating mga ulam. Ganyan. So, kunin na natin yung ating itlog na masarap. So, ito yung itlog na sa akin. Yung hindi, ano yan. Guys, nakita nyo ba? Ganda ng itlog, guys. Yan, sa atin. Tapos, corned beef. Yung corned beef, diba? Ayan, yung corned beef. Yum. Sa ibabaw yung corned beef. Simpleng-simpleng almusal, pero palaban. Diba? Sobrang may halong pagmamahal, guys. Lahat to, yung mga niluluto natin. So, hindi tayo nagluluto ng walang halong pagmamahal, guys. Lahat. Lahat yan. Kasi pag wala nun, hindi masarap ang magiging luto. Mm-hmm. Sarap.
Mm. Sarap, diba? Simple pero masarap. Talagang hahanap-hanapin mo yung kasarapan. Yung kasarapan ng ating almusal. Diba? Sarap niyan, guys. So, yan. Kain tayo. So, ganito lang naman, guys. Simplihan lang natin lagi ang buhay. No, ang buhay ng tao, dapat sinisimplihan lang natin yan. Diba? Kaya naman natin gawin lahat, guys, no? Simplihan lang natin. At magagawa at magagawa natin lahat yan. Lahat ng mga gusto natin gawin sa buhay natin. Yung tamang maniwala ka lang, guys. Maniwala ka lang sa sarili mo na kaya mong matupad lahat ng mga pinapangarap mo. Pero mas maganda talaga, meron ka talagang inspirasyon, guys, sa buhay. Para nga talagang magawa mo talaga ng bongga yun. Yung corned beef ko. Para magawa mo talaga ng bongga. Maayos mo lahat, di ba? Kasi yung iba, guys, ewan ko ba doon sa ibang tao. Hindi ko alam kung bakit hindi nila magawa yun, guys, yung mga pangarap nila matupad. Dahil kasi nga, napangunahan sila ng mga takot sa sarili nila. Diba? Parang takot na takot silang gumalaw. Wala silang inspirasyon. Dapat na mag-inspirasyon mo mismo yung sarili mo, di ba? Doon ka kumuha ng inspirasyon para sa sarili mo na gusto mong umangat sa buhay. Di ba na hindi ka pwedeng magpapetiks-petiks lang. Di ba? Kung talagang gusto mo na matupad lahat pangarap mo, hindi yung papetiks-petiks ka lang parang lahat sa'yo, wala lang, di ba? Ah, lahat sa'yo, parang ano lang. Wala. Hindi mo siniseryoso. Diba? Hindi siniseryoso yung buhay. Pag ganun hindi mo siniseryoso kasi, dapat okay lang naman na slight lang, magseryoso ka. Okay lang, wag nga masyadong seryosohin, tama. Pero dapat sa mga bagay na yun, Kung talagang meron ka talagang gustong ma-achieve sa buhay mo, kumilos ka na guys, no? Kumilos ka na. Huwag ka nang tutulog-tulog dahil kasi hindi ka na bumabata, di ba? Hindi na kayo bumabata. Patanda na kayo ng patanda, dapat may mabago na sa buhay nyo. Di ba? Huwag ka nang pangunahan ng takot sa puso mo. Kasi kung matatakot ka, hindi mo gagawin yun. Yung mga bagay na gusto mo, in the end, kawawa ka. In the end, wala kang narating, di ba? Dahil, yun lang. Nakaano ka lang sa, ayun lang, nakatulala ka lang. Kasi alam mo, alam mo sa sarili mo na merong ibang tao na gagawa nun para sa'yo. Hindi dapat ganun. Na umasa ka dun sa mga tao na lagi mong sinasandalan. Dahil laging meron sila, meron siya, di ba? Hindi dapat ganun. Dapat kumilos ka para sa sarili mo. Di ba? Patunayan mo sa sarili mo na kaya mo. Di ba? Hindi dahil <clears throat> merong mga taong kaibigan mo, mga kasama mo sa buhay na alam mo na susuportahan ka. Paano kung nawala na sila? Paano ka susuportahan, di ba? Di kawawa ang kalalabasan mo nun. Dahil kasi hindi ka nagsipag, hindi mo minulat yung sarili mo sa katotohanan na dapat kumilos ka na. Diba? Kasi hindi na naman kayo bumabata. Diba? Hindi na kayo bumabata, guys. Patanda na tayo ng patanda. Ay, dapat gawin na natin, guys, kung ano yung mga bagay na dapat gawin. So, napakasandali lang ng buhay, guys, eh. Hindi natin alam kung ano yung mangyayari sa kinabukasan. Kasabay nung pagsisipag mo, syempre, yung pananalig mo sa Diyos. Kasi nga, ayaw ni Lord na tamad na tao. Ayaw ni Lord na paano kang i-bless kung napakatamad mo sa buhay. Diba? Lagi ka lang nakatunganga. Diba? Eh, nandyan na yung opportunity, pero hindi mo pa ginagrab. Nandyan na yung opportunity na binibigay niya sa'yo, pero ikaw, wala, dinededma mo lang lahat ng mga bagay-bagay, hindi ka nakikinig sa wisdom ni Lord. Diba? Kumbaga, tinuturo lang niya sa'yo yung, yung tamang direksyon. Ayaw mo pa rin tumungo doon.
As in, para ka pa rin bulag-bulag. Bubulag-bulagan ka pa rin. Alam mo na naman yung dapat, alam mo naman talaga yung dapat gawin, pero hindi mo talaga ginagawa. Dahil nga kasi tamad ka. Di ba? Di ba, pwede niyo maipagdasal yung pagiging tamad nyo, guys, no? Yung pagiging tamad ng isang tao, pwede niyo ipagdasal yan eh. Humingi kayo ng lakas ng loob. Di ba? Ng lakas araw-araw, di ba? Kung ano man yung, di ba, kung ano yung, katulad ko. Ako, di ba, pag ako nagbebenta ng mga property, lagi yun, araw-araw ako nagdadasal na, sana Lord, may mabago na. Di ba, na may mabago na sa buhay ko. Sana Lord, lahat ng mga pangarap ko matupad na, di ba? <clears throat> Bago pa siya dumating si Lord, di ba? Sana gawin na natin yung mga bagay na magandang bagay. Mga kap- kapaki-pakinabang na bagay. Diba? Kasi lapit na talaga. Sobrang lapit na talaga, guys. Sobrang, ang dami na talagang mga signs na lumalabas na talagang sobrang lapit na mag-rapture. No? Sobrang lapit na dumating yung Diyos. Naniniwala ba kayo dun, guys? Sa pagdating niya? Marami kasing iba na hindi naniniwala, guys, eh. Or alam nila yon pero <clears throat> wala lang. Dead ma lang sila, guys. Para sila nag-aantay talaga sa pagdating ni Lord Jesus na ganun lang yung madadatnan sa kanila. Nakakaawa, guys, pag yung mga tao na iwanan, di ba? Hindi kayo nakasama doon sa kaharian niya. Ako, hindi ko sinasabing perfect ako. Perfect akong tao, hindi ako makasalanan. Lahat ng mga kasalanan natin, dapat kinukonfess natin lahat. Kaya wala tayong iiwan. Maliit man o malaki yung kasalanan natin, dapat yung kinonfess natin. So, yun na nga ang mga kwento-kwento. Sarap eh. Diba naubos ko na yung kanin, guys, sa kakadaldal ko. Yun. Ganun kasimple. Ang sarap. So, yun na nga guys, yun yung advice ko sa inyo, sa lahat ng mga nakikinig dito, nanonood lagi kay Amore Vlogs. Pag nagla-live ako, maraming salamat doon sa mga patuloy na nakikinig doon sa mga kwento ko, sa mga topic natin, sa pagla-live, di ba? So, sana maulit natin yung mga kwentuhan na ganun. No, mas marami pa tayong pumunta dito sa live ko ni Amore Vlogs, nakapatay gutom ni Lola Basyang. Ang haba na ng pangalan ko, di ba? Sunod-sunod.
Yun. So, malapit na yung Kapaskuhan. So, i-ready na natin yung mga regalo natin, no, sa mga kamag-anak natin. So, kahit walang regalo, no, samahan, ano lang nyo sila, samahan nyo lang sila. Batiin nyo lang sila ng magand- maligayang kaarawan ng na Pasko, di ba? Masaya na yung mga yun. Yakapin nyo sila. Di ba? Dalawin nyo yung mga kaibigan nyo. Kasi hindi naman lahat, guys, no? Hindi lahat ng magpapasaya sa tao na bibili at na babayaran ng pera. Merong mga tao na hindi nila kailangan ng regalo, kailangan lang nila ng presence nyo. Yung pagmamahal nyo, yung pag-aaruga nyo sa kanila, pag-aalala nyo sa kanila sa araw-araw. So, yun na nga, dito na nagtatapos ang aking pag-vlog, The Amore Vlogs, babu!